Hello mga mare! Kaninang umaga nga ay nagtungo nga kami dito sa tindahan ng kapatid ng aking asawa. Yes mare, para kumuha kami ng pagkain ng aming mga alagang baboy. Ilang araw na magsasarado ang tindahan na ito dahil nga mga mare sa Holy Week nga. At eto nga mga mare, nagbigay na ang aking asawa ng listahan ng mga feeds para sa aming mga alagang baboy. At syempre mga mare, dahil ilang araw na sarado ang tindahan na ito kaya dinamihan na lang namin ang pagkuha ng pagkain para sa aming mga alagang baboy.
Dahil
At syempre mga mare, sinama na din namin sa listahan ang pagkain ng aming mga biik.
sinama
At ito mga mare, ang early week.
dahil
Dahil nga may alaga kaming aso kaya sinama na namin ang pagkain ni Weddy. At eto mga mare, ang yum yum. Yes mare, dahil nakakasigurado tayo na mas healthy ang ating ipapakain sa ating mga alagang aso. At syempre mga mare, napakamura nito kaya pasok sa ating mga budget ang tulad nating mga farm mommies.
for
At eto nga mga mare, sinimulan na ni Tatay Buyong ang magkarga ng pagkain ng baboy at inunang isakay itong pagkain ng aming inahin, ang milk maker. Kaya naman mga mare, yung ibang mga pagkain ay doon namin kukunin sa bodega nila Ate Karen dahil mga mare, wala dito sa kanilang tindahan. Tumulong na nga dito sila Kuya Joel at syempre mga mare, yung boy ni Ate Karen para mas madali ang aming pagbili ng pagkain para sa aming mga alagang baboy. Dito namin mga mare binibili ang para sa aming mga fattening, barako, biik at syempre mga mare para sa aming mga inahin. Dahil ngayon mga mare ay may promo sila hanggang sa katapusan ng buwan na ito. Kaya mga mare, dinamihan na namin ang aming pagbili ng aming pagkain para sa aming mga alagang baboy.
malaki
Malaki ang discount na binibigay nila dito mga mare kasi nga mga mare, sa bawat sako na ating mabibili ay bawas ito na 60 pesos.
may
Yes mare, 60 pesos! Kaya napakalaking tulong ito mga mare sa katulad nating nag-aalaga ng baboy dahil mas nakakamura tayo mga mare kung kada sako tayo bibili ng pagkain dito. Yes mare, dahil 30 pesos ang bawas sa original price nito at 30 din mga mare ang bawas kapag Pigrolac Feeds ang inyong bibilhin.
original ang
Kasi nga kami mga mare, Pigrolac Feeds ang aming pinapakain sa aming mga alagang baboy dahil nakakasigurado kami mga mare na lamang ang malaman kapag Pigrolac Feeds ang ating ipapakain sa ating mga alagang baboy.
at
Nung makumpleto na nga yung pagkain para sa aming mga alagang baboy, ay umuwi na kami ng aming bahay.
at
Pagka-uwi nga namin mga mare, ay agad itong diniskarga nila Kuya Joel at Tatay Buyong para maipunta sa kanilang mga alagang baboy.
ni
At eto nga mga mare, marahil ay nagtatanong kayo kung ilang sako ang aming binili kaninang umaga. Umabot lang naman yan mga mare ng 18 kasako or 18 sack na feeds. Yes mare, at ipapakain namin yan ng mga ilang araw lang. At eto nga mga mare, pagkadating nga namin ay eto na nga yung inasikaso nila Tatay Buyong at ng Aking asawa dahil nga, mga mare, due date na ngayon ng isa naming inahin, mga mare. Kaya naman eto yung aking asawa, inasikaso yung ituturok namin dito sa aming inahin na nanganak. Dahil nga, mga mare, kailangan nitong turukan ng oxytocin dahil nilabasan na ito ng isang biik. 2 ml ang aming ituturok dito sa aming inahin para, mga mare, magsunod-sunod na ito at para hindi na ito mahirapan sa kanyang panganganak. Kaya naman dali-dali akong nagturok ng oxytocin sa kanya. At eto na nga, mga mare, pagkalipas ng ilang minuto simula nung tinurukan ko na siya ay nagsunod-sunod na ang paglabas ng kanyang mga anak.
Alagad na ang pagiging martir ay nakasulat sa Biblia.
Ito na.
Ay, ito na. Sige, usa pa.
Iti ba di inutan ko no kay anayon. Ay, nagdiretso, nagdiretso, nagdiretso la.
Ay, kadagko, kadagko, kadagko.
Mga tao, hindi ka ilog. Naglaga.
Hala.
Nirantok.
Hala, kairo mo. Grabe.
Pinawigtik.
Ay. Grabe. Ay, my God.
Okay.
Babaye it. Be.
Lalaki.
Bita na mo lalaki tawagan, Daddy. Mo lalaki tawagan.
Oo.
Ano ba na?
Ito na.
Dili iya. Dili aga. Ting, ting, ting.
Umabot sa 11 ang anak ng aming inahin na ito, mga mare. Namamangha kami tuwing may lumalabas na biik dahil nga, mga mare, ang lulusog at ang lalaki na nila, mga mare, parang ilang araw na sila simula nung sinilang na sila. Kaya naman, mga mare, nanggigigil ako tuwing may lumalabas na biik dahil nga, mga mare, malalaki ito at malulusog. Kaya naman, mga mare, eto nga si Kuya Jack Jack, siya nga yung nag-aasikaso para makadede itong aming mga maliliit na biik. Pagkalabas, mga mare, ng biik ay agad namin itong pinuputulan ng pusod. At syempre, mga mare, pinupunasan namin ito para maging malinis. At agad namin itong pinapadede sa kanilang nanay.
At isa din sa ilang mga apostol na mangingisda. Ayon sa Biblia, isa siya sa mga nag-alaga sa ina ni Jesus na si
Bita na, Daddy.
Ano na?
Nahihilo sa mga orders. Pindutin ang
At hanggang dito na lang muli ang aking mini vlog, mga mare. Hanggang ulit sa mga susunod. Bye-bye! God bless!